Salamat, iho. Napakabait talaga ng apo ko. Binisita pa ako. At teka, teka, teka. Pinagluto kita ng paborito mong pagkain. Adobo to. Masarap.
Salamat po, Lola. Pagkain ng
Oo, sige, sige. Takit! Nga pala. Facebook tayo, ha? Super post! Smoke bomb! Smoke bomb! Bilis, bilis, bilis! Patay! Ay, teka, teka. Iho, iho, iho. Piso, dahil sa pagbisita mo sa akin. Salamat. Bye, apo ko! Bye! Sige ah, online mamaya 6:30. Miss, ang ganda niyo naman po. Baka po gusto niyo bumili ng shampoo para mas lalong gumanda.
Siyempre naman.
Halagang piso lang po. Murang-mura. Sulit!
Ano ba yun? Ang gwapo-gwapo. Gamitin ko nga itong shampoo.
On the balcony in summer air. See the lights, see the party, the ball gowns, see you make your way through the crowd and say hello. Little did I know
Ginamit ko po ba yung shampoo na binigay ko sa inyo?
that you were Romeo, you were throwing
Siyempre naman. Ganda oh.
Ay!
pebbles, Daddy said Juliet,
Ay! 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 Sorry po! Sorry po!
Goodbye, Juliet.
on the staircase, begging you please don't go.
Go.
Pumasok to!
Oh, eh, wala akong pera, wala akong dala.
Aka ng pera mo.
Wala nga akong dalang pera.
Ay, wala, wala, wala.
Wala talaga.
Wala kang palang kwenta eh. Oo, wala ka, tali kita doon.
Ay, po, tulong!
Tali kita, tali kita.
Tulong!
Wala ka palang kwenta, wala kang pera. Wala kang pera.
Tulong!
Tawag ka dyan.
Tulong!
Yan. Gusto ko ito, buong araw ka dyan.
Thank you, Jesus. Tulungan po ninyo ako.
10 million! Gusto mabuhay! Papatay namin to!
Sarap nitong patayan!
Papatayin namin niya kung walang 10 million!
10 mil!
Papatayin namin! 10 million! Papatayin namin to! Papatayin!
Nasaan na kaya ang pisong tinapon ko?
Derek!
Saan ka nang galing? Ikaw ba si Jose Rizal?
Oo! Galing ako sa pisong itinapon mo. Alam mo ba na sobrang dami ng kamay na dinaanan ng pisong ito bago makarating sa lola mo? Halika, ipapakita ko sa'yo kung paano gawin ang piso.
Tayo ngayon, Ginoong Jose Rizal.
Narito tayo sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito ginagawa ang piso.
Masasaya po kayo sa mga grado ko ngayon ng unang kapat, oh.
Wow! Straight A student! Oh, asawa ko! Natutuwa ka ba dito? Ha? Natutuwa ka? Kinalulugod ko, marinig ang magandang balitang iyan. Anong masabi mo? Premyo ko pa rin ito.
Salamat po, nanay. Titiyakin ko po na mapunta ito sa magandang lugar. Kunyari, sa bigay ko. May panlaro na! May pambayad na ako ng panlaro ng F for dead!
Oh God! Excuse me! Wala yun sa script!
Eh, gusto ko ng pera. Dapat may pambayad yung mga actor eh.
Sorry po.
Kinabukasan, dala ni Rafael ang piso na bigay ng nanay niya. Saan ko kaya mabuting magagamit ang pisong ito?
Mga Ginoo, ikinagagalak kong ibalita sa inyo na malapit na nating maabot ang 1,000,000 piso.
Nagagalak kaming mga guro ninyo at gayon din si Ginang Santos dahil sa ipinapakita ninyong pagiging bukas palad. Tuwang-tuwa rin naman ang mga batang pasyenteng may cancer dahil nadaragdagan niyo ang kanilang buhay. Ayan, naglalakad na palang muli ang ating mahiwagang alkansya.
Nagagalak ako sa mga Atenista sa kanilang murang edad ay natututo na akong tipirin at ilagay sa kanilang bibig. Hindi lang nila napapataba ang puso ng mga pasyenteng may cancer, napapanatili rin nila akong mataba gaya nitong si Ferdinand. Siya ay isa sa mga dahilan kung bakit bibigat ako ngayon.
Watch this! Nagbibigay ako ng 1,000 para bata. O yan, magpakabusog ka ulit, ha?
Sarap! Grabe ang bigat sa tiyan! Ang bait talaga ni Ferdinand.
Oo nga! Piggy bank ka kasi.
Pasensya na ha, matabang alkansya. Ito lang ang mabibigay ko ngayon. Ito lang ang binigay sa akin ng aking mga magulang. Premyo ko raw sa pagkakaroon ng maraming parangal.
Uy, pareho tayo, Felipe. Ako rin, ito ang premyo ko mula sa aking inay. Oh, heto ka, mahiwagang alkansya.
Wala na.
Yeah! Ang kuripot naman yung dalawa, Felipe at Rafael. Bakit naman yan ang binigay nyo? Eh para sa mga batang may cancer yan. Di ba kayo naawa sa kanila? You're so cheap. Ay, hindi kausap sila. <laughs> Yeah nga.
Alipores.
Yeah!
Katakam tayo. Ferdinand, alam mo, hindi naman ang laki ng ibinigay na pera ang mahalaga. Yum, yum, yum! Ferdinand, alam mo, hindi naman ang laki ng ibinigay na pera ang mahalaga. Mas importante ay iyong buong puso kang tumulong at hindi mo ito pinagyayabang o iniisip na may matatanggap kang kapalit. Kung piso lang siguro, mukhang mababa ang halaga, subalit kung pagsasama-samahin lang ang ilang piso, makabubuo rin ng 5,000 piso para madugtungan ang buhay ng isang pasyenteng may cancer. Ayon nga sa parabola ni Jesus, byuda na nagbigay ng barya lamang ay mas malaki ang ibinigay kumpara sa mayayamang nagbigay ng buo. Ito ay ang kadahilanang inialay ng butihing babae na kanyang buong ikabubuhay, samantalang ang inialay ng mayayaman ay ang ekstra lang nilang kwarta.
Kaya mas nasarapan ako sa mga pisong ibinigay ni Felipe at Rafael dahil ito ay mula sa kanilang puso. At kung babalikan mo, ang tawag sa gawaing ito ay bigay puso, hindi bigay piso. Mas magandang mula sa puso ang bawat pisong iaalay.
Magaling ang inyong sagot, mahiwagang alkansya. Bigyan natin siya ng 1,000 palakpak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 10 minutes later, 999, 1,000! Yay! Happy New Year, everybody! <laughs>